Kahulugan ng riles sa panaginip. Ang panaginip ng isang riles ay sumisimbolo sa paglalakbay ng buhay at ang landas sa mga mithiin. Ang mga riles ay kumakatawan sa direksyon at layunin sa buhay, at ang tren ay sumisimbolo sa lakas at pagmamaneho ng individual upang marating ang kanilang destinasyon. Mula sa pananaw ng Jungian, ang imahe ng isang riles sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang paglalakbay. Ang tren at ang mga riles nito ay maaaring sumagisag sa proseso kung saan ang individual ay nagsasama ng iba't ibang aspeto. Ang riles sa mga panaginip ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan para sa paggalugad at pakikipagsapalaran. Ang panaginip ng isang riles ay nag-aalok ng pangangailangan na manatili sa landas at pag-unlad sa kabila ng mga hamon. Ang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa isang riles ay maaaring mag-iba depende sa partikular na konteksto. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang iyong panaginip. Una, ang pag-unlad at paglalakbay. Ang mga riles ay madalas na sumasagisag sa pag-unlad, paggalaw at isang paglalakbay patungo sa isang destinasyon. Maaari itong kumatawan sa iyong paglalakbay sa buhay, landas sa karera o espiritual na paglago. Pangalawa, ang estruktura at kaayusan. Ang mga riles ay nagpapahiwatig ng estruktura, kaayusan at isang pakiramdam ng direksyon. Maaari itong magmungkahi na humanap ka ng katatagan o isang malinaw na landas sa iyong buhay. Pangatlo, ang koneksyon at pagkakonekta. Ang mga riles ay maaaring sumagisag sa koneksyon at pagkakonekta. Parehong pisikal at emosyonal, maaaring ito ay kumakatawan sa iyong mga relasyon sa iba o ang iyong pakiramdam ng pag-aari. At ang pang-apat, ang mga hamon at balakid. Ang mga riles ay minsan ay maaaring kumatawan sa mga problema na maaari mong makaharap. Ang mga hamon na ito ay maaaring nauugnay sa iyong karera o mga relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga riles ng tren. Kapag nanaginip ka makakita ng mga riles ng tren, sumisimbolo ito sa iyong paglalakbay sa buhay. Ang tuwid at makitid na riles ng tren ay kumakatawan sa mga layunin. Sumusulong ka ng may malakas na determinasyon. Ang pagkakita sa mga riles na umaabot sa malayo ay maaaring makapukaw ng damdamin ng pakikipagsapalaran. Ikaw ay patungo sa mga bagong karanasan. Ang tunog ng riles na tumatakbo sa mga riles ay maaaring magpahiwatig ng iyong ritmo at paggalaw.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumawid sa mga riles ng tren. Ang panaginip na tumawid sa mga riles ng tren ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang kritikal na sangangdaan. Ang pagtawid sa mga truck ay nagpapahiwatig ng isang paglipat o desisyon na kailangan mong gawin. Ito ay isang palatandaan upang magpatuloy ng may pag-iingat. Ang pagtawid sa mga riles ng tren sa iyong panaginip ay maaari din sumagisag na iniiwan mo ang nakaraan at lumipat sa hinaharap. Mangyaring bigyan pansin ang iyong kapaligiran sa panaginip dahil maaari silang magbigay ng mga pahiwatig tungkol sa mga pagpipilian na lumitaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ayusin ang mga riles ng tren. Kung nanaginip ka mag-ayos ng mga riles ng tren, nagsusumikap ka sa pagpapanumbalik ng balanse sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong mga pagsisikap na mapabuti ang mga aspeto ng iyong sarili. Ang pag-aayos ng mga riles ng tren ay nagpapahiwatig ng iyong dedikasyon sa pagpapakinis ng landas sa unahan. Ang simbolo na ito ay nagdadala ng mensahe upang tumuon sa mga personal na relasyon at pagpapasigla sa trabaho. Nangangahulugan ito na maaari kang lumikha ng isang mas maayos na paglalakbay para sa iyong sarili at sa mga nakapaligid sa iyo ng may pasensya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sirang riles ng tren. Sa iyong panaginip, nakatayo ka sa gilid ng sirang riles ng tren at hindi mapakali. Ang mga sirang riles ng tren ay kumakatawan sa mga pagkaantala sa iyong paglalakbay at mga isyu na nagdudulot sa iyo na mawalan ng takbo. Maaaring ipahiwatig ng larawang ito ang iyong kakayahang maghanap ng mga alternatibong ruta upang maabot ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtulog sa riles ng tren. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagtulog sa riles ng tren, pakiramdam mo ay mahina ka. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pakiramdam na nakulong sa isang hindi tiyak na sitwasyon. Ang pagtulog sa riles ng tren ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan malampasan ang mga pasanin sa iyong pang-araw-araw na buhay. Bigyan pansin kung saan mo ilalagay ang iyong sarili at maghanap ng mas ligtas na landas.